Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! At ngayong araw, pag-usapan natin itong balita ng Bilyonaryo dot com. What a dude! Nice guy Marcos! Bold reset fizzles out with only three secretaries fired. The rest reshuffled or retained. Bold raw ang reset o baka naman bold sa pahayag pero mahinhin sa gawa. Mga katinig ng bayan, tandaan natin, pagkatapos umano ng pagkatalo ng mga kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos sa midterm elections, naglabas siya ng direktiba, mag-courtesy resignation daw lahat ng miyembro ng gabinete. Sabi ng ilan, uy, seryoso si President, palit na ng mga tao. Pero fast forward, tatlo lang daw ang natanggal. Tatlo lang raw. Ang iba, ayun, reshuffled lang umano. Parang musical chairs lang raw. Palit pwesto, pare-parehong upuan. Ang tanong ng taong bayan, ito na ba yung sinasabing bold reset? Sabi ng Bilyonaryo dot com, nice guy raw no more. Pero ang tanong, kung ito ang no more, paano pa kaya kung nice guy pa siya? Ang D N R Secretary raw na si Antonia Yulo Loyzaga ang isa sa mga natanggal. Pero teka lang, may balita rin na baka raw umano may bago siyang posisyon sa gobyerno. Wala pang kumpirmasyon ha, pero kung totoo man, eh parang palit lang ng prop sa isang dula. At bakit daw siya natanggal? Maraming haka-haka. Isa raw sa mga rason ay dahil pinsan umano siya ng First Lady. Kung totoo man ito, aba, mas masarap pa pala ang political reset kaysa sa spa reset. Refresh, hindi tanggal. Ngayon, tignan natin ang epekto. Sabi raw ni President B B M, gusto niyang magpakita ng panibagong direksyon. Pero ang tanong ng marami, nasaan ang direksyon kung pareho pa rin ang mga driver? Ika nga ng isang netizen, ang dami raw ingay, pero wala namang nangyari. Mas marami pang nabago ang layout ng mga fast food kaysa sa gabinete. At kung P R move lang ito, edi parang nag-photoshoot lang tayo ng before and after. Pero parehong araw lang kinunan. May mga nagsasabi na itong ganitong klase ng cabinet reshuffle ay hindi lang kulang, kundi nakakainsulto raw sa intelligence ng mga tao. Pinagpag lang daw ang alikabok, pero yung buong aparador, luma pa rin. Sabi pa nga raw ng ilang mga political analyst, kung gusto mo ng tunay na reforma, kailangan mong simulan sa mga taong may tunay na performance metrics. Eh kung mga taong in charge pa rin ay sila ring under fire noon, ano ang mababago? Parang gusto nating sumigaw ng ayusin nyo raw, hindi i-recycle. At syempre, hindi mawawala ang tanong ng masa. Kami raw ang pinakikinggan. Eh kung ganito rin ang resulta, baka ibang frequency ang nakuha ni President. Sabi nga ng ilan sa social media, kung ito ang reset, baka mas epektibo pa ang reboot ng router. Napakatapang raw ng pahayag, pero nang dumating sa aksyon, para lang raw may tinanggal sa attendance sheet. Hindi po ito hate, mga katinig ng bayan. Ito ay feedback mula sa taong bayan. Walang masama sa pag-restructure, basta may laman. Ang problema, pag panay porma pero walang performance, ang hiling lang natin kung talagang gusto ng pagbabago, hindi lang dapat bold reset sa salita, kundi fearless execution sa gawa. Dahil kung hindi, parang sinabihan mo lang ang buong klase ng lahat kayo bagsak. Tapos nung final grade, pare-pareho pa rin pasado. Kaya mga katinig ng bayan, pagmasdan natin ang mga kilos ng pamahalaan. Hindi masama ang pagbibigay ng second chance, pero kung paulit-ulit na lang, baka kailangan na ng reality check. Kung gusto ng Malacanang ng tiwala ng taong bayan, mas mabuti sigurong gumawa ng ingay sa gawa, hindi sa salita lang. At bilang sambayanang Pilipino, tayo raw ang boss, di ba? Kaya tayo rin ang may karapatang magtanong kung sulit ba ang mga empleyado natin sa gobyerno. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, hope ma-update na yung BICAM scam oral argument para matukoy na kung sino yung mga magicians at update ng PhilHealth Fund issues. Si P B B M iba sinasabi sa ginagawa, ang tawag ay hypocrite. Nakababain nga presidente, awan latta namnamain dagiti amin nga Pilipino.
Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!